Unang gabi ng aming crocodile spotting.
Sa wild napakalaking establish na nakatulong kung ano yung interest ng masasabi mong territory yung mga hayop na available na pwede nila kainin na madalian.
Si Ronnie Sumilier ay isang crocodile specialist na may humigit kumulang 2 dekada ng karanasan sa mga buhaya.
So isa minsan, yung mangingisda, kung available ka, mas madali ka hulihin eh. <laughs> Di ba? Pag yung sa ilog, no, ang buaya ay go against the current para yung fish papasok na lang dyan. Pag mayroong enough fish, then magko-close siya, mayroon siyang pagkain. That's another way. So, napakatalino. May mga sensor kasi yon, yung nakita nyo yung mga skills nila. May mga sensor yan. So, oo, mga spikes nila.
Yung mga spikes nila sa likod.
Nalalaman niya mayroong something na bumaba. Although hindi niya alam kung tao yun, kung ano. Basta mayroong nagpo-produce ng wave, nagbibigay sa kanya ng signal.
It's already 9:25 in the evening. So may halong excitement at kaba itong spotting na ito. Mahigit isang oras na tayong bumabaybay dito sa lake na ito at napakatahimik. May mga kasabay tayong water lily pero wala pa rin tayong nakikita mga buhaya. The slightest disturbance na ma-feel nila, lulusong kagad ng tubig yun, pero kahit isang splash, wala pa tayong naririnig na splash. Nag-observe kami sa still water na ito dahil may nakita daw mga bubula dito sa lugar na ito. O, kaya lang ang maximum na underwater ang crocodile is abot daw ng 3 hours na nasa ilalim ng tubig. Walang permanenteng daanan itong swamp area. May konting current, so yung mga water lily nag-congregate sila. At yan yung nagpapahirap sa amin para bumalik dun sa home base namin sa floating community. Umaasa pa rin kami makakita kami ng kahit maliit lang na buhaya.
Sa 8 araw ng pananatili ko sa Agusan Marsh ay mas nakilala natin ang lugar. Naidokumento ng malawakan ang habitat ng giant crocodile sa Pilipinas. Hindi mga halimaw na umaatake ang mga croc. Gahalimaw man ang kanilang laki. Pero hindi pa rin mawala ang banta sa buhay ng mga tao habang doon sila nakatira.
Napakatahimik ng lugar niyo dito, no? Naisipan niyo bang balang araw aalis din kayo dito?
Yung asawa ko na, yung papa niya taga rito. Dito na rin namamatay. Kaya dito na yan kami siya makuan. <laughs>
Ang gusto sana natin, maideklara na yan as a sanctuary at kung po pwede, i-train na lang natin yung komunidad or i-locate sila in a manner na hindi na sila aabutin. More mamiminimize yung interaction nila with this wildlife.